Uh, good afternoon po mga taga-subaybay ko po sa aking YouTube channel. Sa hapon pong ito, gusto ko pong i-share po yung mga napisa na sisiw sa aking carton incubator. Kaya gusto ko pong iparating ang isang napakagandang hapon. Ayan po. Ayan. So malalakas na sila. Ngayon po ay maglilipat tayo ng sisiw sa papunta sa brooding box. Lipat na po natin sila kasi uh, medyo malalakas na po sila. Ayan po. Para makakain na po ang ating mga sisiw. Ayan po, meron pong may diferensya dito. Ayan. Ayan po. Meron pong dalawa na hindi napisa. Ayan po. So dalawa po ang hindi napisa. Ayan. So ililipat na po natin dito sa ating nakahanda na brooding box. Ayan po. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, labing isa, labing dalawa, labing tatlo, labing tatlo. So thirteen heads. Kaso lang yung isa medyo ano eh, uh, abnormal siya.
So hayaan lang natin na isama lang natin dito para minsan kasi nababalik sa normal yung mga ganyan eh. Kaya yung ginagawa ko ay sinasali ko lang sa ano. Ito po yung aking pagkain na ibinibigay sa aking bagong ano. Ito po. Ito po yung aking binibigay na pagkain sa aking, aking bagong pisa na sisiw. Maya-maya pakakainin ko po sila. Ayan po. So ngayon, pagkatapos po nito, sasalangan ko ulit. No? Kukuha lamang po ako ng bond paper para yan po dito, lilinisan natin. So ayan po. So lilinisan natin mamaya. So another video na naman para uh, sa panibagong salang po sa ating pong incubator na karton. Ano? Iyan po, meron akong naka-prepare na ano na mga itlog. Ayan po. Dito ko inilalagay kasi walang, ayan po. So yan, isasalang po natin mamaya. Ayan po. So panibagong video po sa pagsalang. Ayan po. Ayan. So maraming maraming salamat po sa lahat ng tumatangkilik sa akin pong YouTube channel. Uh, kung bago ka pa lang na napadpad sa aking YouTube channel, iniimbitahan kita na mag-subscribe at uh, i-click mo yung all. Ayan po. So nakapagpisa tayo sa carton incubator na hindi gaanong mahal yung mga material. Ayan po yung ating carton incubator. So sa mga gustong uh, magkaroon ng magkaroon ng ano ng incubator, ayan po, mura lang po sa pagdi-D I Y ng carton incubator.
Wala pang limandaan, meron ka ng incubator. Makapagpipisa na tayo ng maraming sisiw. Kaya maraming maraming salamat po. Uh, iniimbitahan kita na uh, mag-subscribe, laging subaybayan ang aking YouTube tutorial. Goodbye and God bless.